Thank you. Kuha rin natin yung passport natin. Ito na. Papunta na tayo ng Quiapo. Ayan po. Apat na balik bago nakuha ang passport. Ayan, uwi na tayo. Ayan. Pwede na pumunta ng Quiapo. May passport na tayo. Dito to sa Dragon. Double Dragon.
Punta na kami dyan, ma'am.
Uwi na tayo. Punta pa tayo ng Divisoria. Apat na balik bago nakuha yung passport. Ayan. Thank you, Lord. Mapapunta na tayo ng Quiapo. Bale, renewal to. Pero nagkaroon ng problema sa renewal ko. Kaya pabalik-balik ako. Ayan, thank you, thank you. Hindi, labas na tayo. Ayan ang motor natin. Kinabahan ako kasi sumingit lang ako. Ang init. Ito, Double Dragon. Ang init. Woo! Grabe yung aso. Ayan, Christmas na sa kanila, oh. Oh, kita ko to, malaki, mama. Okay, thank you, thank you for watching. Kasi pupunta ko ng Divisoria, ang init-init.